Hello guys, good morning. Ayan. Okay. Patayin mo ito, guys. Hello guys, so ayan guys, tayo ay magno-noodles. Ayan. Nagawa ko ng noodles kanina. Kakain tayo ng noodles. Na, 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 na. May kwento ako guys. Um, alam nyo ba guys, tayo ay O F W dito sa bansang Middle East. So, alam naman siguro natin yung bawal at hindi bawal, di ba? Ayaw mag, ano, ayaw niya magdikit guys, oh. Ayaw niya magdikit. Ayaw niya maglock. Parang ikaw, ayaw mo din maglock. <laughs> Ayun, naglock na. <laughs> Ayan, naglock na siya. So, ayan guys, kain-kain tayo guys. Oh, ha? Kain tayo. Hindi pa siya masyadong babad. So, wait. Kuha tayo ng... May kukunin tayo. Ouch. May dala akong tinapay. Ito ay galing sa baba. So, pagka Friday guys, ganito ako. Bababa ako. Kukuha ng pagkain sa baba. Kung ano yung meron sa baba, kukuha ako, aakyat ako. Ayun. Magla-live ako. Ayan, ganon, ganon. So, ayan. Kang sumama, dun ka. <laughs> Meron akong tinapay dito. Ang palaman nito ay peanut butter. So, may peanut butter ako. Ayan. Tapos, tantararan! Tatlong bread. Tatlong bread siya. Mm. Sarap.
Wala akong magawa ngayon eh. So, ganito lang tayo ngayon. Hindi ko na siya, ano, hindi na ako nag-ano sa Facebook account ko kasi masyadong mahaba. So, ito na nga. Eh, um, <clears throat> tayo ay nagtrabaho dito sa bansang Middle East. Yung pagkain ko ay may buhok pa. Siguro galing sa, pero di eh, sa loob ng cup, cup mismo galing. <laughs> Pero yun nga. Tayo ay nagtrabaho dito sa bansang Middle East para sa pamilya natin. Diba? Alam naman siguro natin yung batas nila dito. Diba? Kahit para sabihin natin na social media natin yan, lahat kasi ng mga amo natin dito guys, may mga Facebook na yan. Diba? May mga Facebook account na yan. Kasi yung employer ko dito, meron siyang messenger guys. Doon kasi kami nag-uusap minsan. Doon din ako nagsisend ng mga, mga kailangan niya. At doon din nagsisend yun ng mga oh, kailangang i-memorize ng mga alaga ko. So, alam ko may may Facebook yan. May Facebook account yan. So, ayan. Alam mo ba yan, nag-i-stalk din minsan yan. Pero wala siyang makikita sa akin kahit anong is-, uh, stalk ang gawin niya. Kasi hindi naman ako mahilig mag-post ng mga nakahubad. Unlike sa iba, tinutok ng kamera, nakahubad pa. Mag-iingat kayo. Kasi hindi lang